Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Hapon na nga po pala ng mga oras na yan, pero ayan, meron nga po pala kaming pupuntahan gawa ng linggo nga ngayon, kaya naman kailangan talaga namin magsimba. Sabi nga namin ni Mama, dapat nga tuwing linggo ay magsisimba nga talaga kami. Hapon na nga ng mga oras na yan, pwede pa naman nga magsimba gawa ng meron pa naman nga simba na three to four, four to five, tapos five to six. Hindi na nga kami nakapagsimba ng maaga gawa ng alam nyo na, napaka-busy talaga namin ngayong araw. Gawa kasi kami ng content at ng video kaganinang umaga, kaya naman abangan nyo na nga lang talaga kung ano nga yung ginawa namin. Sige, pag-overthinking ko na muna kayo. Ganyan naman nga si Kuya Moon mga Zay, talaga namang feel na feel niya nga talaga yung hangin habang nakasakay siya dito sa tricycle. Kala mo naman talaga nasa Korean movie ay. By the way, dadaan nga po pala kami sa Mokong para nga magpalit ng sapatos gawa na nakachinelas pa nga kami at wala naman talaga kami mga sandals sa farm at nandito nga talaga lahat sa Mokong. Naman ayan nga, after ko nga po pala magpalit yan ng sandals, pumunta naman nga ako sa kabilang bahay gawa na makikiinom talaga ako dyan ng tubig. Bago nga ako makainom ng tubig, ayan nga si Eastern binibihisa na nga dito ni Mama. Dito na nga po pala yung nagbihis gawa nang wala talaga yan maayos sa damit sa farm. Alam niyo na, umuwi pa talaga kami sa Mokong para lang magbihis ng damit. Tignan niyo naman nga, sabi ko tubig lang yung inumin ko, pero meron ako dito nakita na Milo juice nga talaga namang ininom ko na nga talaga yan. Milo juice ang tawag ko yan, gawa ng Milo na may yelo yan. Huy, pwede naman ice Milo be. By the way, bago nga po pala kami umalis, yan, dumaan na muna nga kami kay Cloud gawa ng kaka one month nga lang ni Cloud nung thirteen. Be, grabe, padami na kami ng padami. Napakadami na papaskuhan ni Mami siya. Ala! Pero ayan, after namin bumisita kay Cloud, umalis na rin nga po pala kami gawa na nga abutin na nga talaga kami ng gabi. By the way, pagbaba nga po pala namin, may dala-dala nga kaming galon kaya naman iiwan namin ito sa pagdiripila ng tubig gawa nang wala na nga talaga kaming tubig sa farm. Every time talaga na bumababa kami or kaya naman nga wala na kaming tubig sa farm, dumadala talaga kami ng galon para malamanan nga gawa na napakahirap maghanap ng tubig sa farm mga day. Kasi ang tubig namin, alangan naman kumuha kami sa bubon ay talaga naman for the sakit ang tiyan ng mga person na ito man. Dating nga po pala namin, eh, medyo marami-rami nga po pala yung tao. Ganito pala talaga kadami ang tao sa tuwing hapon nga talaga nagsisimba. Tingnan nyo naman nga ito si Baby Storm, kakababa pa lang talaga namin ng tricycle ay talaga naman naglilikot na nga talaga na ikipaghabulan ba Diyos ko mga day, akala mo naman talaga playground yung pinuntahan niya. Kaya nag-start na nga po pala din yung misa pagdating namin na nag-start na nga talaga, kaya naman nakihabol na nga lang talaga kami at nagdasal-dasal na nga lang po pala. Siyempre nakinig lang kami sa misa at ayan nga, at after naman nga po pala ay nagsidasalan na nga po pala ulit pagkatapos ay umalis na rin nga po pala kami. Ito nga talaga namin ni Mama na magsimba linggo-linggo para nga talaga meron kaming time para magpasalamat kay Lord sa lahat ng binibigay niya sa aming blessing. Kaya nga po pala kami masimba, gawa ng kailangan nga talaga namin maglaan ng oras, gawa ng isa lang naman ito nangyayari sa isang linggo at ito na rin nga talaga yung oras namin magpasalamat tapos magsorry sa mga kasalanan. Aba naman ko naman talaga na sa isang linggo nga talaga meron din tayong mga nagagawang kasalanan pero kailangan pa rin natin magsorry. Alam yung good girl tayo. At marami pa nga po pala dito nakakilala sa akin, kaya naman shoutout nga po pala sa inyong lahat. Grabe, ang gaganda nila, nagulat ako dun.
Magtitirik na nga lang po pala ako dyan ng kandila. Bali nakasabay ko pa nga po pala dyan yung teacher ko at yung anak niya nga po pala nasisip. Ay talaga naman pagkakakit ng batang yaan, lalo na sa school. Siyempre nagtirik lang kami dyan ng kandila at pagkatapos nga po pala ay maglalakbay na naman nga kami gawa ng alam nyo na kapag tapos magsimba ay meron nga kami pinupuntahang kain. Tuwing linggo nga talaga, sabi namin ni mama, hindi lang pagsisimba ang gagawin namin kundi family bonding na rin.
Na?
Kaya naman papathank you Lord ko na lang talaga, gawa na nagagawa na nga talaga namin tapos nagagawa ko na rin to sa pamilya ko.
Eh?
Today's video ako nga antayan na malilibre sa kanila, kaya naman ayan talaga namang ihanda ang kwarta, paubos na.
Na.
Magsasamgyupsal na nga lang po pala kami for today, gawa na napakatagal na rin talaga namin hindi nakakakain ng samgyupsal ay hidaw na hidaw na talaga yung tiyan ko.
Ko.
Kaso nga lang sa pagkain namin ng samgyupsal na napakatagal na ay talaga namang muntik pa ako maging kwento. Mga bago ang lahat, itapusin nyo nga itong video na to para malaman nyo. Bali, ayun nga po pala at kumuha na nga lang po pala ako dyan ng mga dish na pwede nga po palang ihawin dito. Habang napakatagal nga po palang ihawin dyan ng mga karne, kumain na muna nga ako dito ng vegetable salad.
To?
Vegetable pala, baka ibas nyo na naman ako. Na talaga mahirap maging lumpia wrapper, gawa ng alam nyo na mga tayo, nabubulol talaga ang person na ito.
U.
Ba, sobrang sarap ng kain ko si Dada, hirap na hirap naman nga rito sa pagcha-chopstick, kaya naman tinuruan ko nga siya at magawa niya nga talaga.
To.
I'm so proud of her na talaga. Ang tao na ito napakagaling mag-chopstick, parang hindi tinuruan ng anak niya.
Do.
Akala mo naman, akala mo naman talaga magaling ako mag-chopstick, hindi naman ako magaling mag-chopstick, pakitang gilas lang talaga yun. So yan, after ilang minuto, and talaga naman palibang-libang pa ako dyan habang sila daw naman nga talaga dito ay for the luto. Nyos ko, yun pa talaga naging nagluluto ako naman nga dito ay for the mukbang lang at muntik pa talaga maging kwento, hala siya.
Chef.
At habang hindi pa nga naluluto dyan yung karne, ay kumain na muna nga po pala ako dyan ng jelly.
Siya.
Gawa na meron talaga dito pa dessert. Hala, inuna pa talaga niya yung dessert bago mabusog. Ito na nga ang exciting part, kakain na nga ako ng samgyup. Gawa ng alam nyo na naluto na talaga yung mga karne. Man, sige ate ko, enjoy mo na muna yung kinakain mo, mamaya muntik ka na talaga maging kwento.
Ni.
Good luck na lang sa'yo. Bahan pa nga talaga ako dyan, siguro nga kung hindi ako nagsimba ay talaga naman naging kwento na talaga ako, pero buti na lang talaga nagsimba ako.
Ko.
Sayaw-sayaw pa nga talaga ako dyan sa mga oras niya. Bali, luto na nga talaga dyan yung karne na niluluto ko, kaya naman inahon ko na yan sa kahirapan, baka maagawan pa ako nila mama. Kapit pa man din si mama doon sa lutuan, kaya naman talaga kung ano nga yung naluluto ay kinukuha niya kaagad.
Ta.
Nyos ko, mahirap na. O di ba napakasarap naman talaga mag-samgyup pa talaga naman napaka worth it, busog na busog ang ate mo, kaso nga lang nakakakaba talaga. Nga, at napakarami pa nga talaga ng subo ko yan ang lesson niya sa inyo para hindi kayo maging kwento, ay wag nyo nga talagang damihan yung karne tapos nguyain nyo nga talaga.
Ah.
Mga oras na yun, ay okay okay pa ako, pero medyo nahihirapan na nga akong huminga gawa ng yun talagang karne ay bumabara na sa lalamunan ko, kaya naman lumapit na ako kay mama at umiiyak na talaga ang ate.
Ah.
Pero hindi ko na papakita yung mukha ko, baka kasi makita niyo yung mukha ko na kinakabahan na talaga at nagpapanik na nakakahiya naman.
Mo.
Tulad ko nga kayo hindi naman mahilig sa mga ganitong samgyup samgyup ay talaga naman dahan-dahan.
Man.
Ayoko pa maging kwento at ayoko pa rin mawala sa mundo, napakarami ko pang pangarap.
Da.
Dahil ayoko nga ulit maging kwento, ayan nga at kumain na nga talaga ako dyan ng kanin, baka kasi maulit pa sa akin yun, ayoko na. Kung nakakatakot mabarahan ng karne sa lalamunan, mas nakakatakot lalo na kapag bayaran na, nyos ko.
Ah.
Prank ko pa dyan si mama na naiwanan ko yung pera, ang kaso nga lang hindi na paprank, gawa nang wala din daw siya dalang pera.
Ko. Ra.
Grabe naman ang taon nito, napaka-sureball naman talaga, ayaw pa mag-abono. After nga po pala namin magsikain na yan nga at nasold na nga talaga kami, kaya naman nagsibayadan na nga at tulala na naman nga ako dyan sa mga oras na yan, gawa ng alam nyo na naubos ang kwarta.
O.
Pag ganito naubusan na naman ako ng kwarta, parang lagi na lang pumapasok sa isip ko na parang ang tagal na naman ng sahod ko, nyos ko.
Ko.
Pinasana kami sa mga oras na yan, kaso nga lang may nakita kami dito na department store na talaga naman pagkakalaki at first time lang namin ito makita, kaya naman mag-window shopping kami para sa susunod na talaga namang Bongga na, alam na namin kung saan kami pupunta. Ganda din ng mga gamit dito.
Pa.
Talaga naman mangha-mangha si Easter lalo na nga talaga sa mga car-car. Kaya naman alam ko na kung anong bibilhin ko sa Pasko para sa bebeng ito. Ko na rin nga bibilhin ko para kay Kuya Mon.
Two.
Sabi ko bibilan ko siya ng dress para meron siya pang Christmas party. Ang kaso nga lang para nagalit lalo sa akin. Eh wag na pala. Yun lang naman nga after ilang minuto nga po pala ay umuwi na rin nga po pala kami at inabot na nga talaga kami ng gabi.
Ya.
Kaya naman good luck nga talaga sa amin. Sana nga ay wag kaming abutin ng ulan. Yun nga lang po pala for today's video, lesson learned. Wag talagang labo-labo sa pagkain ng samgyupsal, lalo na kapag hindi sanay para hindi maging kwento at talaga naman. Tapos nguyain nyo na rin pala para hindi talaga kayo maging kwento.
An.
Yun lang lang, bye and God bless. Thanks for watching. Maps!